Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang Araw ng mga Puso sa Pilipinas ay hindi lamang isang pagkakataon para sa mga magkasintahan na ipagdiwang ang kanilang pagmamahalan, kundi isang malawakang selebrasyon na nagtatampok ng yaman ng kulturang Pilipino at ang diwa ng pagkakaisa. Sa araw na ito, mula sa mga makukulay na lansangan hanggang sa mga tahimik na sulok ng bawat tahanan, mararamdaman ang espesyal na init ng pagmamahal. Ang pagdiriwang ay sumasalamin sa pagpapahalaga ng mga Pilipino sa pag-ibig hindi lamang bilang isang romantikong konsepto kundi bilang isang pangunahing haligi ng pamilya at komunidad. Ang tradisyon ng pagdiriwang ng Araw ng mga Puso sa Pilipinas ay may malalim na ugat sa kasaysayan at kultura ng bansa. Bagamat hiram na okasyon mula sa kanluran, ang Araw ng mga Puso ay natanggap na ng mga Pilipino at binigyan ng sariling pagkakakilanlan. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng mga regalo at bulaklak. Ito rin ay isang pagkakataon para sa mga Pilipino na ipakita ang kanilang pagmamahal. Papahalagan sa mga mahal sa buhay sa iba't ibang paraan, mula sa simpleng mga kilos ng kabaitan hanggang sa mga grandyosong pagpapahayag ng pag-ibig. Mga natatanging paraan ng pagdiriwang, tradisyonal na panliligaw at pagpapahayag ng pag-ibig. Ang tradisyonal na panliligaw sa Pilipinas na may kasamang harana at pagsulat ng liham ng pag-ibig ay nagpapatunay ng malalim na pagpapahalaga ng mga Pilipino sa pagmamahal at pagiging romantiko. Ang harana, kung saan ang mga kalalakihan ay umaawit sa ilalim ng bintana ng kanilang minamahal, ay isang natatanging pagpapahayag ng pag-ibig na nagmula sa sinaunang panahon. Bagamat bihira na itong makita sa kasalukuyan, ang esensya ng harana ay nananatiling simbolo ng tunay na Pilipinong pag-ibig. Sa kabilang banda, ang pagsulat ng mga liham ng pag-ibig ay patuloy na nagpapakita ng pagnanais ng mga Pilipino na magbigay ng isang personal at makabuluhang regalo sa kanilang mga mahal sa buhay, isang sining na tila nakakalimutan na sa panahon ng digital na komunikasyon.
Mga makabagong paraan ng pagdiriwang. Sa paglipas ng panahon, ang pagdiriwang ng Araw ng mga Puso sa Pilipinas ay umunlad kasabay ng teknolohiya. Ang mga makabagong paraan ng pagpapahayag ng pag-ibig tulad ng pagpapalitan ng mensahe at regalo sa pamamagitan ng social media at mga mobile apps ay naging pangkaraniwan. Ang mga online surprises, kabilang ang virtual concerts at online delivery services, ay nagbibigay daan sa mga Pilipino na magpakita ng pagmamahal sa malikhain at makabagong paraan. Ang virtual dates ay particular na naging popular sa mga magkasintahang nasa malayuan na nagpapatunay na ang distansya ay hindi hadlang sa pagdiriwang ng pag-ibig. Ang adaptasyon sa makabagong teknolohiya ay nagpapakita ng kakayahang umangkop at pagiging inovatibo ng mga Pilipino sa pagpapanatili ng kanilang mga relasyon at tradisyon sa pag-ibig. Mga karaniwan ng aktibidad at pagdiriwang, mga community events. Ang mga community events tulad ng mga konsyerto, fairs, at festivals ay nagbibigay buhay sa mga komunidad sa buong Pilipinas tuwing Araw ng mga Puso. Ang mga konsyerto at live band performances sa mga plaza at parke ay nag-aalok ng romantikong musika at ambiance na perpekto para sa mga magkasintahan at pamilyang nais magdiwang sa labas ng kanilang mga tahanan. Ang Valentine's Day fairs at festivals na mayroong mga laro, pagkain at libangan ay nagpapakita ng masiglang kultura at pagkakaisa ng mga Pilipino. Ang tradisyon ng mass wedding ceremonies na isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa ay nagbibigay daan sa mga magkasintahan na magpakasal o mag-renew ng vows sa isang espesyal at makabuluhang paraan na pinapalakas ang diwa ng komunidad at pag-ibig. Family gatherings at pagdiriwang sa bahay. Ang pagdiriwang ng Araw ng mga Puso ay hindi lamang limitado sa mga magkasintahan, kundi pati na rin sa pamilya. Ang mga espesyal na hapunan at pagtitipon sa bahay ay nagbibigay daan sa mga pamilyang Pilipino na magkasama-sama at magbahagi ng pagmamahal. Ang pagluluto ng paboritong pagkain ng minamahal o ang paghahanda ng isang masarap na kainan para sa buong pamilya ay isang pagpapakita ng pag-aalaga at pagmamahal. Ang tradisyon ng panonood ng mga romantikong pelikulang Pilipino kasama ang pamilya ay nagbibigay rin ng isang cozy at intimate na paraan upang ipagdiwang ang pag-ibig sa loob ng tahanan. Pinapalakas ang bond ng pamilya habang tinatamasa ang mga kwento ng pag-ibig na likha ng mga Pilipino. Mga natatanging regalo at simbolismo.
Sa Pilipinas, ang pagbibigay ng regalo sa Araw ng mga Puso ay nagtataglay ng malalim na simbolismo at kahulugan. Ang mga bulaklak, lalo na ang mga rosas, ay simbolo ng pagmamahal at pagiging romantiko, habang ang tsokolate ay kumakatawan sa tamis at kagalakan ng pag-ibig. Ang mga alternatibong regalo tulad ng mga handcrafted items, libro o alahas ay nagpapahiwatig ng pagsisikap at pag-isip na inilagay sa pagpili ng regalo na nagpapakita ng natatanging pagpapahalaga sa relasyon. Ang mga regalong ito ay hindi lamang nagpapahayag ng pagmamahal, kundi nagpapatibay din sa mga personal na koneksyon sa pagitan ng mga nagbibigay at tumatanggap. Ang tradisyon ng pagdiriwang ng Araw ng mga Puso sa Pilipinas ay patuloy na nagbabago, na hinuhubog ng modernisasyon at globalisasyon. Ang pag-angkop sa mga bagong teknolohiya at ang pagyakap sa mga makabagong paraan ng pagpapahayag ng pag-ibig ay nagpapakita ng dinamismo ng kulturang Pilipino. So sa kabila ng mga pagbabagong ito, ang diwa ng Araw ng mga Puso, ang pagdiriwang ng pagmamahalan, pagkakaibigan at pamilya ay nananatiling matatag at mahalaga. Ang paghalo ng tradisyonal at modernong elemento sa pagdiriwang ay nagpapayaman sa karanasan ng Araw ng mga Puso na nagpapakita ng isang buhay na kultura na patuloy na lumalago at umuunlad. Sa huli, ang Araw ng mga Puso sa Pilipinas ay isang taunang paalala ng kahalagahan ng pag-ibig sa lahat ng itsura nito. Ito ay isang araw na nagbibigay diinan sa pagpapahalaga sa mga ugnayan, hindi lamang sa romantikong aspeto kundi pati na rin sa pagmamahal sa pamilya, mga kaibigan, at komunidad. Ang pagdiriwang na ito ay nag-aanyaya sa bawat Pilipino na maglaan ng oras, magpakita ng kabutihan at ipahayag ang kanilang pagmamahal sa mga paraang makabuluhan at personal. Sa pamamagitan ng pag-ibig, pinapatibay natin ang ating mga ugnayan at nagtatayo ng isang mas matatag at mas mapagmahal na lipunan. Ang Araw ng mga Puso sa Pilipinas ay sumasalamin sa natatanging espiritu ng pagmamahalan na umiiral sa puso ng bawat Pilipino. Ito ay isang pagdiriwang na lumalagpas sa simpleng pagpapalitan ng mga regalo at bulaklak. Ito ay isang pagkakataon upang ipagdiwang ang pag-ibig sa lahat ng itsura nito, mula sa romantikong pagmamahalan hanggang sa walang kondisyong pagmamahal sa pamilya at mga kaibigan.
Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga tradisyon at pag-angkop sa mga bagong paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal, ang mga Pilipino ay nagpapatuloy na ipagdiwang ang Araw ng mga Puso sa isang paraang tunay na makabuluhan at nagpapakita ng yaman ng kanilang kultura at pagpapahalaga sa pag-ibig. Ano ang wish ninyo sa Valentine's Day? Mag-iwan ng comment sa baba.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.